Kasi ang kulit niya. Kulit si Daddy? Si Jill! Oo.
Enemy spotted.
Ano gagawa namin sa
Patingin lang muna ako, Len.
Sabihin mo na lang, ano.
Len.
Ayaw niya Daddy. Ayaw na makinig si Jill. Wala Ayaw, ayaw.
Len.
Wala kami pupuntahan.
Len, patingin muna, Len.
Daddy.
Len.
Ipapakita sa atin chat hanggat hindi tayo nag-aaral sa barangay.
Eh, gusto ko nga makita na ngayon eh. Eh, paano kung pinasa mo na pala yung laman?
Wala akong pinapasahan.
O kaya nga, patingin niya. Ba't ayaw mo pakita?
Dahil karapatan ko yung Ate Chat. Dahil nag-usap na tayo kung saan tayo mag-uusap.
Oo nga, pero gusto ko na nga makita ngayon.
Pinakita mo sa akin kahapon nung nakaraan, di sana tapos tayo.
Eh, ngayon lang sinabi sa akin eh.
Eh, wala pala sinabi sa'yo.
Oh.
Di, dun ka sa barangay magsabi.
Eh, gusto ko na nga ngayon makita eh. Ba't ayaw mo ipakita? Titignan ko lang.
Karapatan ko yung Ate Chat.
Titignan ko lang.
Karapatan ko yun.
Kahit na karapatan mo, tignan ko lang kasi nawawala nga yung pera ko, di ba? Gusto ko lang makita.
Wala akong pakialam sa pera mo nawawala.
Kaya nga,
Sana ng barangay, di sana sinabi mo ron. Ay, di sana nagharap-harap tayo dun. Ganun lang naman yun eh.
Kaya nga, patingin lang.
Wait a minute.
Kung wala kang tinatago, Len, pakita mo sa akin.
Huwag mo na akong
Kung wala kang talaga tinatago.
Tapos na usapan natin sa barangay tayo, Sa barangay tayo.
You what?
Hindi yung
Eh, gusto ko nga ngayon na makita eh. Ba't ayaw mo ipakita?
Dahil karapatan ko yun.
Kahit na karapatan mo.
Personal ko.
Hindi ko naman yun mananakaw eh. Kasi, oo, hindi ko yun ano.
Hindi ko naman sinabing nanakawin Personal ko yun, Ate Chat, natural lang kung tatanggi ako o hindi. Nasa akin yun.
Oh my God!
Okay. Ayaw mo pakita. Salamat.
2 hours later.
Sa hagdan. Ngayon po, sumilip ako dito. Nakita ko po ang wallet ko. Nandito po. Dito po siya. Dito niya po tinapon. Pwede po pa fingerprint to kung nahawakan niya po. Ayan po ang wallet ko, kulay pink. Yan po yun. Mag-uutos po ako ng bata na kukuha. Yan po ang ebidensya. Nakita ko din.
Oh no!
Wala siyang ibang mapagtapunan. Dito lang talaga. Ay, naku, salamat sa Diyos.